Tinitingnan ko sila eh. Medyo maaraw, ano? Lagyan ko kaya ng magandang buhay. Siyempre, magandang buhay as always mga farmer. At ay, tingnan nyo nga naman. Uh, marami na rin po tayong napapabulaklak. Meron na naman tayong uh, lumabas na bagong bulaklak dito. Ayan, ayun, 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 ayan. Ito, ito, ba, ito, ano po ito? Bagong dating ito eh. Teka lang, may mga <laughs> may mga tag pa. Hindi ko pa nga napuputol yan. Pero ito, ako po ay masaya. Tingnan nyo. Oh. Uy. Yan, mga palabas na po natin yan. Oh. Tingnan nyo to. Oh. Nag, ano, pwede kayang putulin to, suksok dito. Yan. Tayo po ay masaya. May mga lumalabas. Ito ay Jeremy, mga farmer. Ayan. Ang aking ginagamit na pangalan ay Jeremy sa yung ito, oh, oh, makapagpabulaklak pa tayo ah. Sana maglabas din po ng ibang uh, ano to, yung Hass natin. Ayan, tingnan natin. Nainitan siya ngayon. Uh, sana kayanin niya. Sana kayanin. Ito yung mga active leaves niya. Ayan. So, diligan natin siya. Pero ayaw niya po ng water logging din ah. Siyempre. Ayaw niya po ng uh, siya ay uh, nabababa din sa tubig. Pero didilig tayo ng konti dyan. Ayan. Napakaganda. Ating mulberry, ayan. Wow. Magaling tong anong to ah. Magaling po itong aking uh, Enobi Splash ah. Yung aking Enobi Splash ay uh, tuloy-tuloy ang pagbulaklak. Ito, wala ka ba ngayong bago? <laughs> Ayan. Tingnan natin sa kabila yung uh, tinanim kong uh, Hass avocado doon sa kabila. May tatlo pa ako dito na uh, which kailangan pong ilipat. Kaya lang parang ang laki naman ng aking uh, ano, nabiling uh, seedling bag. Parang tubig. Ang hirap bitbitin. <laughs> Dapat pala hindi ganun kalaki. Ayan. So, nandito siya. Ayan o. Oh, nandito siya. Hopefully ay uh, makapag ano po tayo, makapag uh, wag naman malungkot sana ano, pero okay yan, hindi yan, hindi yan siguro malulung malulungkot.
Ayan, ganda. Cross fingers pa po tayo dyan. Pero sabi ko nga, ako po ay masaya na dahil nasa kamay na natin yung uh, isa sa mga pinapangarap nating avocado. Hopefully, sana po yan ay ano, kumbaga first step, nakuha naman natin dahil uh, ang hinahanap natin syempre yung dahon niya, no? Isa sa mga palatandaan. Tapos ginaranti naman po yan ni Dennis na actually dinescribe niya pa nga yung mother plant niya, yung kinukuhanan po niya ng Zion. Eh, yung sabi niya kulukulubot na maliit na bunga. So, syempre, yung description niya, ayun po ay Hass. So, ayun, hopefully, ay uh, parang may mga patay na daga sa ilalim, nangangamoy. Kahapon ko pa naamoy yan ah. Si Rizal kasi binaklas yan. Okay naman, umandar naman lahat. Tiningnan niya kung may mga daga. So ayun, siguro yung mga ano, sumuot dyan. Pero ngayon okay na po tayo, clear na. Awa ng Diyos, natapos na po yung uh, uh, daga infestation. Wala na. Finish na. Yan o, mga farmer. Dilig tayo ng konti. Kasi, syempre, para naman medyo, ano, yan. Alas, ah, una, alauna kinse. Ayan. Alauna kinse. Doon naman sa kabila, na ano ko yung init kasi, syempre, sa Kenya daw. May nakita ko may plantation din po ng Hass sa Kenya. Ah, uh, malapit din naman siya sa equator, equator pero high altitude naman daw doon. Kaya sana makaano tayo, no? Sana mapaano natin yan. Sana mapa bunga, mga farmer. Syempre naman ang main goal. Tinitingnan ko sila eh. Medyo maaraw, ano? Lagyan ko kaya ng uh, papalagyan natin ng konting net dito siguro. Kaya kongkong. Ayan, syempre. <laughs> mm. Tingnan natin. Full sun pala dito. Paglagyan natin full sun. Oh, sana kayanin niya, no, mga farmer, sana kayanin.
May tatlo pa tayo. Tsaka pwede pa naman tayo mag-order ng ilan pa kung sakali man. Ito nga pinanggigigilan ko yo. Ah, ya lang kasi talagang pagka kunyari pinaisa-isa natin tong mga anong to. Kasi bala ko talaga dito nyug talaga. Kaya nga po may nyug yan eh. Kasi bala ko dyan papunta doon puro nyug na. Pwede tayo mag dwarf coconut ano, pero medyo malayo. Tapos sa, sa gitna nila may iba din nakatanim. Pero tingnan muna natin. Pwede tayo mag uh, tanong ko muna kay Bebe kung gusto niya nung idea ko na paisa-isa lang muna. Pakain muna ako ng isda. Ayan o, umakyat lang ako dito. Napadaan ako mga ka-farmer. Pwede pa pala dito isang ano. Ah, uh, naghahanap kasi ako ng lugar na hindi ganong mainit na. Pwede pa dito ang isa kong hasa. Ayos-ayos natin dyan. 'Di ba? Pwede pa yung isa nating has dyan. Ito kasi, ang gaganda ng papaya natin. Sana naman po ay uh, hindi naman siya naapektuhan ng ating, uh, hindi siya magtampo ano. Kasi usually pag nagtampo ilalaglag niya po yung mga bunga niya. Na yung mga hindi pa ganun ka ano, ilalaglag niya. Pero so far, wala pa naman po tayo nakikitang naglalaglag ng ano. Nasiyahan pa nga sila kasi sabi niya, thank you boss ah. Your concern. Talaga. Concern ka talaga sa amin. Siyempre naman kayong aking eh, munting kaligayahan. Yan. So, okay yan. Okay. Tapos, update tayo sa mga, ayan oh. Konti lang naman po ang nahuli. Hindi talaga siya ganun karami. So, ayan. Hmm. Langka natin. May darating pa tayong tatlong ganyan. Addiction. <laughs> Addict na. Sana umulan. Oh, konti lang bang uh, ulan na ano ba? Madiligan yung ating mga labidabs. Ayan oh. Yung uh, ating uh, oh, magandang tubo oh. Magandang tubo ng radish natin. Ayan mga ka-farmer, maganda. Sana tuloy-tuloy. Tapos itong ating uh, bok choy, oh, tingnan nyo. Marami. Ayan. Oh, di ba? Ah, ayusin natin yan. Ito yung ating kangkong, di ko gaanong ini-spray. Tingnan nyo. <laughs> Ih, kalaban. Hindi ako isinipag mamaya.
Wala na yung pagkain natin. Ayan. Yung mga avocado natin, talagang ano to, hindi mo talaga masasabing ano po ito, uh, grafted talaga. Wala akong makita dugtong. Pero ang kinaganda naman dito, dahil air layered siya, kung ano yung mother plant niyan, baka maganda din naman po yung bunga, yun na din po yun. Hindi na siya, hindi yan mag, uh, ano, hindi siya galing sa buto eh. Halatang halata na sanga eh. Di ba? Halatang halata pong sanga talaga lang. Kaya malamang ito, mas mabilis pong magbubunga ito. Pero siyempre kung hindi niya din naman kayang bitbitin, ba't mo ko papatuloy yung pagkain, di ba? Ay, yung bunga. Eh, ganun din naman. Yung iba, tinatanggal na lang. Ay, tuloy natin ang vlog kahapon mga ka-farmer. Hindi na naman ako nakapag, uh, ano, ah, mabilis to na sira ah. Ah, kaya pala nabali siya. Kaya pala sabi ko, bakit ang bilis? Ayun pala mga ka-farmer, oh. Nabali siya. Siguro nung inano ko, <laughs> inano ko, itinayo ko siya. Ayan, nabali. Sorry, sorry. Kaya pala, tampo ka tuloy. Ah, ito mayroon naman po tayong kapalit. Ayan. At uh, hopefully ay uh, kapag tuloy-tuloy. Mag-i-spray ako ng Peters ngayon na uh, fifteen fifteen thirty. Pampa-bloom. Ayan, oh. Kasi kahapon hindi po ako nakapag uh, uh, spray dahil uh, medyo nilate na late tayo ng kaunti. So tayo naman ay mag-i-spray. Tapos balak ko pong ayusin. Teka lang, ba't na andito kami? Ah, uh, balak ko pong ayusin. Ano ba tong anong bulaklak ko? Dapat talaga meron tayong konting tali dito ah. Ganda pa naman oh. Mm, balak ko pong ayusin yung uh, lagayan ng ano, yung may, meron po kasi si Bebeng parang lamesa doon. So sabi ko, para sa aking mga dendros na ipapat natin, magpapat po ako ng dendro. Hindi ko lang alam kung saan ko pwedeng ilagay. Baka dito na lang sa may gilid, sa may dyan, sa may tricycle. May lilim naman dyan. So, ayun. Doon ko po ilalagay kasi meron na naman tayong na-mine. Tagwa one eighty lang naman, ilang piraso. Yung gaganda. So, dumadami. At uh, maganda sa dendros mga ka-farmer. Mabilis din lang pong dumami ano. Uh, kaya lang medyo natutokso kasi ako, alam niyo na.
Kaya ayun talaga ang nangyayari. Ba, teka lang, ba't ka nawala sa sarili mo? Ayan. Tayo ka dyan. Ito, oh, ganda din oh. Oh, umano na siya. Nag-grow na. So, ayan po ang ating ano. Tapos ito yung ating uh, Haas avocado. Siyempre everyday kailangan bisitahin. Kung ito, papatayin na natin to. Mulberry, mamatay na din naman yan. Naagaw din ang sustansya eh. So, ayan, medyo naka inayos na natin. Maghihintay tayo ng uh, mga sign, yung mga pagka naglabas na po yung mga bagong leaves niya. Umarangkada, ibig sabihin eh, sign niya na I'm, I'm okay. Parang ganun. So, ayan, hoping, hoping na sana maganda po ang ang uh, masarap ang uh, ano nito, mother, yung bunga ng mother plant niya. So, yun lang po ang aasahan natin. Ako naman po eh naniniwalang Hass ito, avocado. Kaya lang ang magsasabi po niyan is yung magiging bunga po ng kanyang mother plant. Yun ang ating uh, aabangan. So sana masarap, ano? Ayan po. Oh. Ayan, pinagdugtungan. So yun, dito may pag-asa tayo. Hindi naman siguro nila igagraft, 'di ba, kung hindi po uh, maganda yung uh, bunga at masarap, ano. So ayan. Tapos yung iba, ah, meron tayong may nakikita akong pagpupwestuhan doon. Tapos yung dalawang avocado from seed na inaabangan kong tagal magbunga, papaputol ko na po yun. At uh, meron po akong na-research na hindi talaga maganda yung from seed talaga. So wag ka nang umasa sa seed. Uh, dinidiscourage ko po kayo kasi uh, hindi pala maganda. Hindi magiging maganda yung outcome. Para kayong sumusugal ng one out of ten thousand. Can you imagine? one out of ten thousand ang sugal ninyo para lang makakuha ng magandang uh, bunga, di ba? So bili na lang po kayo ng grafted. At least yun, may chance po kayo talaga. So ayun, ito naman sana tama. I mean, di ba? Uh, yung makukuha natin na yung mother plant nga niyan, eh, ibig sabihin dapat uh, masarap yung bunga. Kaya gagayahin niya. Siya yun, di ba? Tingnan natin itong langka natin. Dito na muna to at uh, medyo <laughs> kinakabahan ako dito. Ah, okay. Naglabas naman siya. Hindi naman siya nalungkot. Okay. Huwag ka mag-alala, sabi niya. May darating pa tayong tatlo nito.
Na ako naman po mga farmer, ah, talagang ever since naman talagang mahilig po ako sa ganyan. So yun naman ang aking uh, simple pleasure nga. Wala naman tayo ibang bisyo. Yan ang bisyo ko. <laughs> So ngayon, ito ilalagay ko dito yung ano, mag-spray tayo ng Peters pala sa orchids natin. Wala, ang galing to ni ano, Dancing Lady ah. Malupit ah. Oh, mayroon na naman siya oh, oh farmer oh. Dancing Lady, ang lupit mo ah. Very good ah. Ay, daming bunga oh. Tuloy-tuloy pala to nang umunga. May nakita akong ibang variety niya ng haba ng ano, ng bulaklak. Tuloy-tuloy ang pamumulaklak niya. Dito, dito ako maglalagay oh. Sisingit natin dito. Pwede din naman nakaharap na dito para kikita dito sa may gilid. Yan. Lalagay natin. Pwede tayong mag-trim ng konti dyan para may liwanag. So, dito. Pwedeng facing here o facing ano. Ayun no, meron na ako nakita. Ganda. Hingin ko na lang kay Bebe. <laughs> So, ayan. Dilig-dilig. Lupit mo, Dancing Lady ha. You're good ha. Like you. I like you. Pwede, gusto ko nga tong hati-hatiin sana. Pag uh, hati-hatiin ko siya. Para ito, ito din, ayusin ko din yan. Pagka yung ano natin, nailagay na. So, ang ganda oh. Naglabas na po siya ng mga ugat. Yung ating uh, top cut. Yan. Yan lang ang ano niyan. Oh, tingnan niyo, oh, may kumain na buwisit. Pero I think uh, napatay na natin yung mga buwisit. Kaya pala namatay agad yung da, bulaklak. Sorry naman. Nagtataka ako eh. Sabi ko hindi ganyan ang ano ng Vanda, matagal eh. Yung mga naandun di pa nag ah, ano ah, mumulaklak ah. Di pa tayo binulaklakan ng top cut, mga farmer. In fairness, hindi pa tayo na, nabibigyan ng magandang uh, bulaklak ng top cut na mga nabili natin. Pero itong mga Vandas na to, yung mga blooming size, <laughs> order ng lechon. Sabi ko doon na kayo kay Bebe at uh, para sigurado.
Ayan. Alam daw nila po ang lahat ha. Ay, salamat po ng marami sa suporta. Siyempre, alam nyo, hindi lang po para sa amin yan. Para sa ating uh, boys, pamilya nila. Sabi ko, pag kami po ay bumagsak, ay pasensyahan tayo, di ba? O, hindi naman babagsak. Eh, ibig sabihin, pag hindi na namin kaya, eh hanggang doon na lang, di ba? So, nothing lasts forever. Pero hanggat kaya, bakit hindi? Di ba? So, ganun talaga. Ayan, tuloy natin. Uy, oh, may Cattleya na naman tayo. Ayan dun, oh, nabuhay na yung uh, dendro natin. Opla. Eh dito okay naman. Kaya lang mga seedlings kasi po ito eh. This is seedlings. Ito, ah, uh, Sanderiana ba to? Parang Sanderiana. Ito pala mga ka-farmer, pwede ito nating ilagay sa mga akasya. Ang problema lang po natin dito sa Pampanga is yung water, hindi po siya kagaya dan sa bandang uh, Mindanao na yung nature ang nagdidilig. Dito sa atin, sa Pampanga, sa amin po, hindi hindi kayang nature lang iaasa mo kasi hindi po talaga tayo inuulan regularly na sabihin mo na every day umuulan, o sabihin mo kahit hindi every day, every other day. May mga lugar po kasing ganon. So dito po sa amin, eh, pagdating po ng tag-init ay talagang wala. Alam nyo, makikita nyo po yon. Pag napunta po kayo sa lugar, makikita po ninyo yung mga puno, may mga lumot. Yun po yung mga sign na ibig sabihin, ah, dito ma madalas ang ulan. May mga lumot po. Ito, patay na yung ano. So ganon, ganon po yung uh, uh, challenge dito sa amin. Kaya may nakita kasi ako yung ganyan na orchids, nakalagay po sa sa puno lang. Sabi ko, ang ganda naman. Pwede sana doon sa mga akasya doon sa taas, para pag dumating yung mga bisita, makikita po nila may mga flower, di ba? Kaya lang, hindi ko, sa bagay, lagi naman pong naandoon, ano, ah, didiligan mo. Hindi ko lang po pa masigurado dahil ang problema nga natin yung pagdidilig. Kailangan po yan nadidilig-diligan. So, ayun, kagaya nito, kahit na andito sa lilim, eh, libangan na rin natin. Hmm.
Ayan. Ito binigay lang kay Bebe ni Maika. Shoutout pala kay Maika. Ito tingnan nyo. Free lang yan. Pinakapit ko na. Buhay naman. Ito na tayo. Pahirapan tayo sa twenty kilos. Mga ka-farmer, twenty kilos na baboy. May utang pa ako kay Sebi pala. Kay Danilo, may darating na naman. Ayun, no? So, tapos na tayo. Ayan. Ganda, oh. Grabe. Solid. So, ayan mga ka-farmer, hanggang dito na lang po at magandang buhay.